Sabit ka na. Ay. Hindi nila naman yun, oh, sa huli. Sa ano, tapat ng hulihan mo. Oh. Tumanggal na. Sayang ka, nakadalo na sana ng malaki doon.
Nakalaki sa daliri. Yeah, pwede na magparakas.
<laughs> Malaki oh. Ginawa ni Ring. Ihawin. Ipangil ang bunganga. May pangil ang bunganga niya, no? <laughs>
Pwede na magparakas.
Ha? Dali na.
Ha?
Ba. <clears throat> Tabahito, wari. Dali rin. Wala, lakas na agos. Tapos na. Ano, saka pa dyan. Usog ah. Laki to.
Oo,
Oo. Oo. <laughs> Hingi ay. Sibat na rin yata rin sa'yo.
Eh, na. Dari pa na yan.
Oo. Sibat na rin. Sibat. Sibat na rin eh. Sibat na rin. Sabay. Nagsabay na. <laughs> Laki.
Ay, ko rin sabi nila sa pumiko.
Sabi sa pamundo yan.
Oo.
Nagsabay boy, nagsabay. Ay, usok.
Yan munang basakay, malakas naman.
Kaya nga ni, ay parehas malakas.
Maltik. Sanay na yan, dahil sa'yo na yan.
Saan? Usog matakbo. Nagsabay na itong dalawa na ito.
Ah, ito pa.
Ay, tumagtag na agad iding isa. Ay, tumagtag.
Ano lang na tinakbo na ay.
Kaya nga ni. Tumagtag naman.
Layo.
Ay, nairi.
Ha?
Nairi pala. Nairi. <laughs> So guys, nagsabay na itong si, ano ko. Pinagsabayan na ako ng sibad. Medyo maano ito, medyo mahirap pa pagdesisyonan. Kaliwat kanan ito. Unahin ko muna isa. Same. Nagkasabay sa akin dito yung isang araw. Maswerte na nga nang mapasampang isa. Ay, ito mga tudloan. Malaking tudloan. Ayun, dikilikol yan. Medyo matagal-tagal niya mapawangat yan. Sumabit. Sayang. Ha? Kaya medyo na ipit-ipit ko lang ng ano. Para tayong tangang takbo. Kita na.
Tuan.
Oo. Tudloan. Okay. Tudloan. Ayan. <laughs> Malaki.
Dapat pa rin siya.
Oo. Awang ko lang din pa. Medyo ingat at ay talaga. <laughs>
Talaga kaswerte.
Ay, wala na. Swerte na talaga ang mapasampang isa din eh. Wala, swerte na talaga ang mapasampang isa. So na guys, nakawala na rin din isa. Hindi siya tumagal sa ano. Sayang. Yep.
Ay, si bad boy. Sinubod ay. Tudloan pa rin. Tudloan pa rin. Malaro ang bunganga. Malaro ang bunganga. Sa malaro yan, tudluan. Bunganga.
Nawa, tinapit ka din eh.
Man ano?
Dala ka ng isda.
<laughs>
Oh, tama, dala oh.
Dala. Dala ng isda. Kasi isang ano. Ay. Dala ng isda.
Dala ka ng dala ng isda.
Anda, paparang ng takbo ay. Paparang ng takbo ay, oh. <laughs> Kusog. Ah, kusog.
Ha?
Kusog. Basta tudlo, ano ng kusog ba ya? Eh, kala mo eh, CPI.
Wala. Kaya ko na ibuto ng katawan na.
Hindi. Parang sipi din ay. Yun. Okay, neri na. Lapit na. So, tudluan. Tudluan na yun. Sa kabila. Oh, ha? Lutang man din. Ha? Ah, mas malaki rin. <laughs> Mas malaki.
Kaya,
<laughs> Mas malaki sa nauna, boy. Ah, naroon. Ha, ginawa ha, oh. Ha.
Ay, kaawa yung nylon ay. Naputi ay. Okay, alright. Sibad na naman. Uy! Tudluan din. Ah, mapuso. Tudluan. Puso. Tinama na naman. Puso ay. Pagtudluan talaga ng laro.
One, matigin. Matigin.
Mautak pati. Mabilo tapos atakbo ng gulpeng kusog.
Sinasabit yan.
Hindi nga nasabit. Ay mautak talaga. Kapit na. Ah?
Tinuwul ko tinawa.
<laughs> Mautak.
Na yun.
Ano, dali?
Ay.
Oh, yan naman din. Oh, yan oh.
Ay!
Ay, sayang.
Tumanggal naman.
Oh, ito yung sa akin, lutang na.
Na yun.
Okay.
<laughs> Malaki. <laughs> Ayan na sa ano. Ang laki niyan. Ay, matagtag na rin. <laughs> Matagtag na. Kunti na lamang. Nasa lambi lang ng bunganga. Matagtag na pala. Tatlo. Tatlo na tayo. Okay, dito ka sa unahan. So yun, mga kababayan, napauwi na rin ako. So, gapahila na lang ako kay Chornos, gapa ano tayo, hila? Para <laughs> makabay na sa pagod. Buti na lang, meron akong kasama ngayon dito na nakamotor. Si Chornos, sumunod lang dito yan na ano. Doon sana yun sa Villaroca mapunta. Mag-apin sana doon. So nakita niya ako dito. Dito na siya mismo ano. So duman sa akin. Pumaltak. Nabata ko na lang ang aking ano, angkla para makabansi na pauwi. Okay, ito na yung aking angkla. Yan. Doblihan niya aking angkla para medyo secured yung aking pagkaka-anchor. Para hindi mag-alastra. <clears throat> So yun na, salamat sa Diyos yung mga biyaya niya ngayon sa araw na ito na natanggap natin ngayon. Konti man o malaki, tatanggapin natin yan. Kasi importante, ang mahalaga, nagtiwala ka sa Diyos. Hapon na, alas 5:30 ng ano, oras. Kaya pag-uwi na talaga ito. Ha? Wala.